Kain na naman!
Yes, dahil gutom na gutom tayo, napadayo pa nga tayo ng Sucat dahil meron tayong nabalitaan na bagong bukas na isang masarap na kainan dito. Kung usapang pares lang naman is meron silang pinagmamalaki ditong pares na kung saan napakalapot ng sabaw na parang gravy at nag-uumapaw at sobrang daming taba. At ang bidang pagkain na ino-offer nila dito ay ang beef pares nila at Mami Unlimited. Yes, tama kayo ng narinig dahil sa halagang fifty pesos, Walastik pares na yan. Magda-add ka lang ng twenty pesos, unli rice at unli soup na. Kung gusto mo naman ng Walastik Pares Overload sa halagang eighty pesos, makukuha mo na yan. At syempre, mag-a-add ka lang ng twenty pesos para sa unlimited rice at unlimited soup. At kung nagsasawa ka na sa pares, meron din sila ino-offer na Walastik Mami sa halagang thirty pesos. Pero kung gusto mo naman i-overload ang Walastik Mami mo, sa halagang eighty pesos, may overload ka na. At ito nga guys, ang Walastik ni Budak na located lamang sa five oh six Purok dos, Sucat, Muntinlupa City. Nag-open sila ng four P M ng hapon hanggang maubos ang kanilang tinda, or you can simply visit their official Facebook page for more information. Ito ang may-ari, ang tatay ni Butak, at syempre kasama ang cute na cute na si Butak.
Ah, ako nga pala si Iboy Punay, may-ari ng Walastik ni Butak. Masarap na pares dito sa Sucat. Tatagpuan to dito lang sa Su- five oh six Sucat Purok dos. Nagbubukas kami ng alas kwatro ng hapon hanggang sa maubos na po yun. Depende kung anong oras. Ayun na po, doon na po kami magsasara pag ubos na. Hindi na po kami nagdadagdag ng sabaw or what. Basta close na, bukas na po ulit four P M. Alya to, sir.
Tuwalya?
Ito, ito yung pina. Ay, laman, laman ng baka.
Ano yan, beef?
Beef. Ito, balat. Balat ng baka. So, ito, tuwalya. Ay, ano, bulaklak.
Bulaklak. Kapag umorder sila ng overload, meron niyang apat na yan.
Meron po yan, lahat yan.
Lahat yan. At kung naghahanap kayo ng susi kay San Pedro, eto guys ang perfect sa inyo. Para sa mga hilig sa pares dyan, ano pa iniintay nyo guys? Bisitahin nyo na! Kaya in-order nga ng aming team ang lahat ng nasa menu nila. So ano pang iniintay nyo guys? Huwag na natin patagalin. Tikman na natin to! Kuya, kamusta yung pares, kuya?
Sarap, kuya.
All good.
Masarap. Ano in order nyo po?
Mm. Regular lang.
Regular lang. Ayaw mo mag-unli?
Hindi, unlirice din to.
Unli rice din yan, saka unli soup, no?
Opo.
Nag-add ka ng twenty pesos.
Opo.
Panalo?
Sulit.
Ulit. Ikaw, kuya, kumusta yung ano?
Sarap, kuya.
Sarap. Ano in order nyo?
Pares lang kuya.
Pares lang. An naka-unli rin po kayo?
Apo, unli rice po. Tsaka unli soup.
Sige nga, paano yung unang subo na masarap?
Ito po.
Paano yung masarap? Tingin. Mm.
Init po yun. <laughs>
At ayun na nga mga ka-Travel Bites, andito tayo ngayon sa five oh six Purok dos, Sucat, Muntinlupa, na kung saan nga guys, andito tayo sa dinadayo at bago pa lang na pares na kung saan nga guys, sabi nila, ticket kay San Pedro. Bakit nyo nasabi ticket kay San Pedro? Kita mo naman yung mga ino-offer nila dito guys. Kita mo naman yun oh. Putok, batok, di ba? So ang maganda dito guys, sa ino-offer nilang pares at mami is meron tayong unlimited fried rice yan guys oh. So hindi yan basta-basta rice guys, okay? Fried rice. Mag-a-add ka lang ng twenty pesos, unlimited soup, unlimited fried rice na. So saan ka pa? Dito lang yan guys. So meron tayo ditong overload mami, overload pares, regular mami at regular pares. So saan ka pa? Ano pa hinihintay nyo? Tikman na natin to. Siyempre, hindi natin palalagpasin na hindi natin titikman yan. Kaya nga naman ito, kanilang Walastik Overload. Tignan nyo naman guys, nag-uumapaw sa taba. Ang ano dyan, kita mo naman yun, oh, laki oh. Yan, ito yung tinatawag nilang ticket kay San Pedro. Ayan oh. Siyempre, titikman natin una yung kanilang sabaw. Mm. Panalo yung sabaw nila. Kasi yung sabaw nila, sumasama yung mga taba eh. Panalo. So, so siyempre, titikman din natin yan with fried rice. Ayan. Tama natin yung mga taba. Ayan. Then yung mga laman, tuwalya. Ayan oh, may chicken, may beef, may pares. Ayan, tikman natin yan. With rice naman guys. Ayan. Ayun oh. Mm. Panalo, mas masarap pag may ano, pag may rice. Maganda dito guys. Pwede ka mag-unli rice, saka unli soup. Magdadagdag ka ng twenty pesos. Ayun oh. Panalo dito guys. Ayun oh. Sa mga matatakaw dyan, sa mahilig sa unli rice, panalo to. Dayuhin nyo guys. Panalo. Grabe. So, kaya kumubos na ano, apat. Apat na rice. Mm. Ano? Hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!